Mga kasayan, may gaguide lang tayo na kasayan natin na yung ano daw niya, pagka nagbe-brake daw siya o nagsisignal light, lumalabo yung ano niya. Lumalabo yung ilaw niya. Magkakabit tayo ng relay kasayan na katulad nito. Ito siya ba? Ito yung pinaka-sample ko sa inyo. Magbubukas tayo ng park light. Tapos pagka magbe-brake tayo, ayan. Alisin natin muna yung dito para mas makakita nyo. Tanggalin muna natin yan ha. Okay, dito. Tingnan mo to. Buksan natin yung ilaw. Yan. Pag magbe-brake tayo, pansinin nyo. Alis, alin ang kumukurap? Asan ang kumukurap?
Arlight.
Ito po.
Arlight.
Tutok mo. Tutok mo sa kumukurap para makita nila. Kabila. Sa likod. Kumukurap.
Opo.
Sa harapan. Mini driving light. Kumukurap ba yung mini driving light?
Medyo lang po, hindi naman.
Asan ang medyo? Takpan mo to para maano mo. Takpan mo yung kabila. O, tingnan mo kumukurap.
Ay, hindi to.
O, ito yung kumukurap dyan. Ayan na. Ito, ito, tingnan mo dito. Ayan siya kasayan. Ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-relay. Itong ganito, pwede nyo tanggalin pa yung upuan kung gusto nyo maluwagan kayo. Pwede dito lang. Dito sa kabila. Ito siya ba? Tanggalin nyo yung pinaka-cover niya. Tapos dito kayo maglagay ng relay. Ito yung relay oh. Itong relay, saktong-sakto lang kasi nai- maiipit siya rito eh. Ito siya oh. Ito ah. Siyempre yung gagamitin nyo kailangan original na relay. Bosch relay. twelve volts thirty amperes. Made in Portugal. Tapos yung gagamitin nyo na fuse, circuit or ceramic socket. Tapos itong socket nyo, uh, circuit din. Circuit din siya wa. five wires tong ano natin tong relay. Single pole, double throw. Ito siya. Umpisa natin sa number thirty. Kasayan Paul, ganito gagawin mo ah. Itong number thirty, dadaan muna sa fuse na may fifteen ampere bago siya dumiretso sa may battery. Ayan, positive ng battery. Ayan siya ah. Tapos, itong eighty-five eighty-six yung kabilaan ng relay ah. Ito yun. Huwag nyo muna intindihin to kasi ito yung load. Yung dalawang eighty-seven, yung kulay red at yung kulay blue. Pag ganito yung nabili nyo ah, ito. Pag ganito yung nabili nyo yung circuit, ganito yung color coding niya. Yung red at saka yung blue, yun ang ano nyo, yun ang Lagay nyo ng mga load. Yan yung dalawa na yan ha. Ito yung thirty, nalagay na natin. Itong number eighty-five, ito pansinin nyo. Yung number eighty-five pumunta rito. Pumunta rito sa ano, sa battery. Ayan siya ba. O, tapos etong ano naman, etong negative na to, tumakbo rito sa may ano. Ito siya. Tanggalin natin yung ano. Diyan, may nabot mo yung cutter. Kailangan nyo rin ng isang negative na lalagay. Magpapatakbo kayo ng negative papunta ng body ground. Ito siya. Etong negative na to, pupunta to sa may tornilyo. Sa body ground to tatakbo. Ayan na, yung negative ha, tatakbo ng body ground. O halimbawa, itong tornilyo na to, dito siya. Tatak, meron dito, meron pa rito. Ito pupunta sa may taas. Yung body ground ng ano, kasi malakas kumuha ng body ground sa may ano natin, sa may regulator natin. Sample na rin natin para mas makita nila yung ano, kung saan nagpatakbo. Ito siya oh. Tumakbo siya sa regulator rectifier. Ito yung body ground, yung ground niya. Kasi yung ground nito, alloy, alloy kasi siya. Siyempre, mas malakas yung supply ng ano. Pero pwede rin naman dito. Basta yung mga hindi kinakalawang para malakas yung body ground na ito ha. Tumakbo rito o kaya magdoble kayo isa rito. Lagyan nyo rito ng yung kagaya ng ginagawa natin sa iba. Uh, I-terminal tsaka I-terminal dito. Kaya additional body ground. Kagaya ng mga kagatulad nitong ano, katulad nitong ignition coil. Ayan siya. May ignition coil oh, ayun oh. May mga ano yan. May mga body ground yan. Papunta sa ano, para magka-ground yung kabuuan ng ating ano, kabuuan ng ating motor. Lahat siya. Meron siyang mga ground. Ito siya. Tapos yung isa, yung eighty-six, ito na siya oh. Pansinin niyo yung eighty-six. Pupunta rito sa flasher relay. Hindi sa ano ah, hindi sa kulay gray. Pupunta siya sa cool solid black. Tandaan nyo kasi itong pagre-relay na to, kahit saang motor to pwede. Kahit sa Skeleton, kahit sa Branyo, N MAX, Aerox, pare-parehas lang yan. Pare-parehas lang siya ng pagre-relay. Ngayon, pag nailagay nyo na to, Yung eighty-six, meron ng accessory wire. Yung eighty-five, meron ng body ground. Tapos yung thirty, nakadiretso na sa battery na may fuse na fifteen ampere. Pagbukas nyo dapat magkiklik na siya. Pag nag-click na siya, pagbukas nyo at pagpatay, magkiklik siya. Ibig sabihin okay na. Nakalagay na yung ano natin, yung relay natin dyan. Okay na yung relay natin ngayon. Paano, na, pa, pa, paano tayo magre-relay? Hahanapin natin yung positive ng re-relay natin o yung switch. Yung switch ng ano, halimbawa ito. Pupunta tayo dito. Ito siya, ano, yung tinetesting natin. Ito siya. Pag magpe-preno tayo, uy, nawala. Ayan, pati sa likod. Kukurap yan. O, ganito ang gagawin natin dyan. Ito na ngayon, papasok yung dalawang eighty-seven natin. Yung isang eighty-seven na to, nakapasok na to sa three-way switch. Ito. Nakapasok na rito yung ating ano, sa mini driving light. Kaya mini driving light natin, hindi na siya nag, kahit magpreno-preno ka, kahit magpreno-preno ka dyan, wala kang makikitang kukurap dyan. Kasi nakapasok na sa relay. Ang kumukurap lang, ito ano natin, oh. Kasi itong park light na to, wala pa to sa relay. Ngayon, ang gagawin natin yan para di na tayo papasok, ito siya. Pwede tayong hindi siya mag, hindi na tayo magbukas ng ano. Ito. Pwede tayo dito maglagay ng wire. Papupuntahin natin yung sa may eighty-seven. So, siya nakasaya na storage tayo. Ito na siya. Maglalagay tayo ng wire dito sa relay. Itong relay na to, itong dalawa ha. Ito yung output niyan. Dalawang eighty-seven sa harap. Positive, uh, negative, accessory wire, saka number thirty. fifteen ampere na ano, na fuse. Okay na tayo dyan ha, kasi pupunta tayo dito sa ano, eh, dalawang eighty-seven sa load. Yung mga kumukurap, kung kumukurap yung taillight, lalagay natin sa relay. Katulad dito, ito siya. Ito yung sample natin ha.
Pansinin nyo kasayan ha. Yung ating headlight. Headlight. Uh, mini driving light. Headlight, mini, mini driving light. Ano? Tingnan nyo kung alin ang mamamatay. Ito siya. Ayun nawala. Ayun nawala. Headlight.
Ah.
Ayan, ayan yung headlight. Oh. Yung siya sa oh. Ito yun ha. Oh, pansinin nyo ha, yung headlight ha. Pag diretso nyo yung headlight, bababa yan dito. Ayan siya oh. Ayan. Papunta sa relay. Ibig sabihin, nakarelay yung headlight natin. Ito yung, ganun yung pagkuha. Oh, ito yung ano natin eh. Ito yung headlight natin eh. Ayan oh. Pag battery operated ang Rusi, kadalasan ito. Tatanggalin nyo lang sa charger, ililipat nyo lang to sa accessory wire. Dahil may relay tayo, sa relay natin siya ilalagay. Ito nakaputol to rito, pansinin nyo rito. Ayan oh. Dito, lima. Dito, apat lang. Nakaputol na yan kasi didiretso na to sa relay. Kaya yung headlight ay mamamatay. Ayan o. Mamamatay yung headlight natin. Ito yun. Ngayon, paano nyo malalaman kung alin ang mga nakarelay dyan? Kung paano nyo malalaman kung alin yung mga nakalagay sa relay, ito. Yung nilagay natin na relay, ito yung fuse. Tingnan nyo kung alin ang mawawala.
Mini driving light.
O, alin ang nawala?
Mini driving light.
Headlight, mini driving light, at saka yun lang, headlight, mini driving light. Ito, pansinin nyo, ikutan mo. Tail light, park light. At saka yung ano, yung ito. Yung dashboard, hindi siya nawala. Ibabalik natin. Lumayo ka para mas makita nila. Mas makita nila yung ano, para mas maintindihan nila kung paano gumamit ng relay. Ito siya ba, ikakabit natin kung alin yung magkakaroon. Pagkalagay natin sa power relay, makikita nyo rito, nagkaroon yung headlight. Nagkaroon yung headlight, nagkaroon ng ano, ng mini driving light. Diyan ka lang uli para mas maliwanag. Tapos pag tinanggal natin, ayan siya.
Ayan siya. Kumukurap siya. Kasi ito, wala, wala siya sa relay. Hindi naka-relay itong park light natin. Ano. Kaya kumukurap. Kaya ngayon, ilalagay natin yan sa ano. Ilalagay natin sa relay. Tandaan nyo kasi pag nilagay natin yan ha, alam nyo na kung ano yung papasok na relay. Kung pumasok na sa power relay. Kasi ito naka-power relay, naka-power relay na to. Ganito yung pagre-relay. Pag tinanggal nyo yung fuse, malalaman nyo lahat ng nakapasok sa kanya. Kagaya niyan, hindi pa nakapasok yung park light. Pupunta tayo dito. Yan, nasa na yung ano natin, blade. Ito siya ba? Ito. Hirap ng blade natin. Dito na tayo pupunta. Tape lang na uli natin ng maayos para ano. Yan. Tapos, masok pa yata sa loob ah. Para pag nagduktong tayo rito, hindi na tayo papasok sa ano. Hindi tayo magbubukas doon. Para malaman nyo rin na switch to switch lang ang kailangan nyo lagyan. Hindi nyo kailangan relayin yung ilaw. Yung pinaka-switch mismo. Baway, M D L. Pag nilagyan mo yung, pag nalagyan nyo yung ano, yung common, ibig sabihin naka-relay na yung high and low. At isang relay lang, hindi nyo na kailangan magdalawang relay. Subok na yung gantong pagre-relay. Pansinin nyo, mini driving light tsaka headlight, naka-relay na. Huwag yun sasama sa busina, iba na yun. Kailangan ibang relay na siya. Ayan. Ngayon, paano natin malalaman dito kung alin yung accessory wire? Ganito naman yung paraan para malaman yung accessory wire. Nasaan na ang ating cutter? Yan pala. Paano malalaman ang ating accessory wire? Ito siya.
Unahin natin natin itong ano, black na may lining na ano, black na may lining na white. Siya, ilalagay natin yung ating test light sa negative. Ito. Body ground or negative ng battery ito. Ito siya. Tapos bubuksan natin. Papatayin natin yung park light. Pagka umilaw siya, ito yung accessory wire. Ito, ngayon, hindi siya umilaw ano. Iilaw lang siya pagka nakabukas yung uh, ating on-off switch. Okay, wala siyang ilaw. Check natin yung ground natin. Nagloloko ang ating test light. Ito. Pag pinatay natin siya, pag pinatay natin to at namatay, ito yung ito yung park light. Ayan siya. Pansinin nyo. Pag nakabukas yung park light, nakabukas siya. Ang ibig sabihin, ito, hindi siya accessory wire. Ito yung park light. Yung positive ng park light. Ito ngayon nung ano, ito ngayon ang accessory wire. Ngayon, itong accessory wire na to, ito yung park light, ito yung accessory wire. Puputulin natin itong accessory wire. Ito siya, puputulin natin, natin nyo ha. Pagkaputol nyo niyan, ito. Ito yung ilalagay natin sa relay.
Dito tayo sa number, ano, sa relay tayo. Tutok mo sa relay. Kahit alin sa dalawang eighty-seven na to, sa red at saka sa blue. Ito na tayo sa may taas. Tapos pag nalagay na natin yan, ito, didiretso na to rito. Sa pinutol natin na ano, pansinin nyo kasayan yung wire nyo. Pag wala sa relay, susunog yung wire. Ito na, didiretso tayo sa ano ah, sa accessory wire. Tinanggalan natin sa accessory wire. Yan, ganyan ah. Sisin nyo lang mabuti kasayan ah. Pag binuksan natin, okay na siya. Tatang Tatanggalin natin ngayon yung fuse kung nakapasok na siya. Tanggalin natin na nakapasok na sa relay. Nakapasok na. Ayan. Ayan na, relay. Okay, kakabit natin. Atras ka konti. Okay, okay, no. Ngayon, nakapasok na siya sa relay. Magbe-break tayo ngayon. Tingnan mo ngayon kung may kung kukurap pa siya. Kumura pa.
Hindi na to.
Sa likod. Sa likod. Kumura pa.
Hindi na din to.
Mag magsisignal tayo. Kumura pa ba siya?
Hindi na to.
Ganun lang kasayan yung pag ano, yung paglalagay sa relay. Ngayon kasayan ito, para mas madali nyo makuha, kaya tinatanggal ko yung ano, sige, atras ka doon konti. Kaya tinatanggal ko yung ano, yung fuse. Para alam nyo kung alin nakapasok lahat sa relay. Ayun siya kasi hindi siya kumukurap, nakapatay pa yung makina. Pag binalik natin yung ano, yung yung fuse natin, mapapansin nyo, bubukas na ano na siya lahat. Oh. Iilaw na siya lahat. Ibig sabihin, yung isang relay na yon, yung park light, headlight, uh, dashboard, mini driving light, nakapasok sa isang relay. Huwag niyo isama yung ano, yung busina, iba yung relay ng busina. Tapos ito, katulad nito, ibang relay din to, yung ano, yung ginawa nating park light, brake light.
Ayan o. Park light, brake light. Pag ginamit natin, pansinin mo to, tutukan mo ha. Ayan o, park light, brake light. Hindi siya, hindi pa, hindi siya umano. Hindi siya kumukurap kasi nailagay natin lahat sa relay. Ayan siya, wala na siya, wala na siyang pagkurap. Oh. Ganun lang kasayan yung paglalagay ng relay. Sa lahat ng klase ng motor to, Skeleton, brand new, N MAX, X MAX, kahit A D B, Honda Click, kahit anong ano, ganun yung paglalagay ng relay. Yung mga old, old style. Old style na paglalagay ni, ng relay katulad ng ginagawa ni Kabekis. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.